Good morning po mga kalaki. Ngayon po ay October 29 po ng 5 a.m. At syempre po mamimigay po tayo ng mga libreng lucky numbers, mga swerteng lucky numbers po para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po gising at kanina po nag-aantay ng mga tatayaan po nila sa mga bawat bayan nila. Okay, ngayon po ay 2-digit lucky numbers po ang ibibigay natin ngayon po alas 5 po ng umaga. At syempre po ako po ay gising na at syempre open na po ang ating store. At tayo po ay mamimigay ng mga lucky numbers para po sa mga nag-aabang dyan. At bago po natin simulan ang ating mga lucky numbers, aba mga kalaki, dapat gumising ka na. Gising ka na ba para ang mga lucky numbers natin ay makuha mo na? At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na, aba, kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko na po ang mga swerteng tips ng mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, bago ko po ibigay ang mga 2-digit lucky numbers, syempre iinom muna ako ng tubig. Ayan po mga kalaki ha. At syempre po may buena mano na tayo. Ano po yon? Ilan po? 10 po. Powder? Ilan po? Ilan? Ah, dalawa. Sige po. Ito po. Ano pa po? Saka sito po.
Wow, plastic mo.
Ay, bumibili po. Opo. <laughs> May customer na po tayo. Opo, ano pa po? 20 po. Thank you po. Balik po sila. Opo, ayan. Opo, ayan po yung ating customers po magang-maga. Kaway ka naman po. Ayan. Okay mga kalaki, ito na po ating mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Siyempre po, ang gusto ko mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, naalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. Tara na po. Ito na po. Umpisahan natin sa pamimigay ng 2-digit lucky numbers ng, ano to, Batangas. Ayan. Batangas 220. Ano to? Bataan, 723. Butuan, 1521. Benguet, 13.8. Iloilo, 7.20. Leyte, 1 Gis. Samar, 12.28. Quezon City, 3.30. Pampanga, 15.21. Pangasinan, 14.24. La Union, 2.26. Nueva Ecija, 5.9. Nueva Vizcaya, 11.2. Ilocos Sur, 3.8. Ilocos Norte, 1.4. Masbate, 18.29. Roxas, 15.6. Isabela, 9.20. Tuguegarao, 31.34.
Capiz, 6-18, Bohol, 21-24, Bulacan, 9-3, ano to? Baguio, 12-26, Bicol, 13-9, ano to? Batangas, 7-8, ano to? Ah, meron na pa ng Batangas, ang 7-8 Cebu, Aklan, 13-4, Aurora, 7-1, Laguna, 15-6, Quezon, 29-25, Olongapo, 16-12, Parañaque, 3-31, Manila, 7-11, Pasig, 2-4, San Juan, 21-27, Marikina, 6-15, Tabuk, 23-20, Romblon, 5-35, Angono, 6-19, Montalban, 28-14, Antipolo, 1 Gs, Taytay, 5-29, Cainta, 3-8, San Mateo, 4-22, Davao, 21-26, ano to, sa Tarlac, 24-30, Quirino, 6-19, Bacolod, 21-24, Cavite, 32-35, Taguig, 7-8, Mindoro, 6-15, Marinduque, 29-5, Caloocan, 12-30, Muntinlupa, 6, ano to, 35, Palawan, 29-4. Ayan mga kalaki, paputulin muna natin dyan at wait lang po, may bumibili. Okay. Wait lang po at may bumibili. Wait lang po at may bumibili. Ayan po. Thank you. Ayan, puputulin muna natin dyan sa Palawan, ano. Siyempre po mga kalaki, bago po ituloy ang mga lucky numbers natin, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin, ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali ka na nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ha, baka mali ka na pa-follow, hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan. Subukan niyo pong tawagan niya, mga hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin na may blue check na mayroong 495,000 followers po sa Facebook at meron din po tayong Red Parunquin na meron naman pong 410,000 followers sa Facebook at meron din tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Ay po yung mga legit na account natin sa Facebook.
Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin na may 18,000 followers at sa TikTok, Red Parunquin po na mayroong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan ko po yung mga kalaki. At syempre, padadalan kita ng mga lucky numbers na gusto mo. Okay? At sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, araw-araw po may mga nananalo rito at nakapost po yan sa Facebook namin, araw-araw ang mga winners. Baka ikaw na ang susunod nating winners pag sumali ka sa amin. Swertihin ka mga kalaki, kaya ano pa hinihintay mo? Sali na po. Okay mga kalaki, at syempre po sa ating mga lucky followers dyan, sasali po. Nako po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. So, ano pa hinihintay mo? Sali na mga kalaki. Okay, yan po mga kalaki. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Gising ka na po. At syempre, ito na po mga 2-digit lucky numbers. Zambales, 6, 21, Apayao, 13, 15, Cotabato, 18 Gs, Binangonan, 9, 32, at Morong, 6, 15. Ayan po mga kalaki, kompleto mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyo outlet mamaya at make sure po mga lucky numbers namin alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po, ito po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout po tayo sa, ayan, kay Nanay Car and Carmelita dyan po sa may Aurora. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers, bibigyan ko po kayo. At syempre sa mga driver po, ng mga tricycle driver at jeepney driver, dyan naman po sa may, ano to, Santa Cruz, Manila. Hello, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po dyan kila Kuya Daniel. Bibigyan kita ng 2-digit lucky numbers at ng 649. Ayan, sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!